Naglabas na ng opisyal na pahayag ang kampo ng Kingdom of Jesus Christ o KOJC kaugnay sa ginawang pagsuko ni Pastor Apollo C. QUIBULOY. Narito ang report. Matapos ang 2 linggo na iligal na pag-okupa at paghalughog ng PNP sa Kingdom of Jesus Christ Religious Compound sa Davao City, ay nilisan na rin ito ng libo-libong pulis. Ayon sa legal counsel ng KOJC na si Attorney Israelito Torreon, boluntaryong sumuko si Pastor Apollo at apat na kapwa-akusado na sina Sister Ingrid Canada, Enteng Canada, Sylvia Cemañes at Jacqueline Roy.
And the rumor that he was arrested is really not true <clears throat> because we would like to correct that. It took us days of negotiation, no? And the efforts of these army officials and PNP officials, please be guided that he voluntarily surrendered to the folds of the law. And that is the real news of the matter.
Ayon sa abogado, piniling sumuko ni Pastor Apollo dahil sa hindi na niya makayanan ang pagpapahirap na dinaranas ng kanyang mga miyembro mula sa kamay ng mga kapulisan. Mayroon din kasi siyang natanggap na intel report o banta na huhulihin at sasaktan ang mga KOJC members at missionaries.
Yung proximate cause was the sufferings, but the immediate cause was the text message and the actual mobilization of forces na ano na talaga, na parang gloves off na talaga. So sabi ni Pastor, baka magkamatayan na talaga ito. Kasi yung mga miyembro niya, no, handa na ring mamatay. Kung dadakpin, oh, sige, magpadakip sila. Or ano, so sabi niya na, let's stop this bloodshed. Ako na mag-surrender.
Sinabi rin ni Attorney Torreon na si Pastor Apollo ay hindi nanatili sa KOJC Religious Compound sa loob ng 2 linggong pagkubkob dito ng kapulisan. Taliwas ito sa ilang beses na pinaninindigan ng PNP na si Pastor Apollo ay nasa isang underground bunker sa loob ng nasabing KOJC Religious Compound.
Pero doon lang sa mga kabukiran ng Davao po, kabukiran ng Davao, for the entire duration na hindi po siya makita.
Sinabi ni Torreon na nagdesisyon si Pastor Apollo na sumuko sa Armed Forces of the Philippines dahil may tiwala siya sa mga ito.
Si Pastor kasi gusto talaga mag-submit himself to the ISAFP. Yan talaga ang totoo. Doon siya sa army mas may tiwala. Pero honestly, yung totoo talaga, yung army naman, sabi nila na wala kasi kaming police power. This is a police matter.
Matapos sumuko ni Pastor Apollo at ang apat na iba pa niyang kasama ay agad silang dinala sa PNP Custodial Center sa Camp Crame nitong Linggo ng gabi. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.